Mga katutoy, no, yung mga kababayan natin na galing pa sa trabaho, yung pagod na magluto, no, diretso na lang doon sa loob, magkain. Ganon yung buhay dito sa Dubai. Pag tamad ka magluto, diretso ka dyan sa loob, may pagkain dyan, mainit-init pa pag may pira ka. Kasi nagyaya to si nanay, no, kung saan kami ay magmerinda daw. So ngayon, <laughs> kalahating gabi na, nagpapakain si nanay. Parang nabusog ako sa saging at saka sa melte. Yan, so sakto, matulog tayo, relax, tatrabaho naman bukas ng umaga. Yun lang yung buhay namin dito sa Dubai, no? So tara, uwi na tayo. Dito tayo sa aming bahay, kung saan yung bahay namin. Sikreto lang yung bahay namin. Kasi medyo tago yun, mga pangit kasi nang doon sa loob. Buhay namin dito sa Dubai, no, mga katutoy. Normal lang, parang sa Pilipinas ka lang din, di ba? Lakad-lakad, paggabi, yan. Holding hands, uh, pag may syota, <laughs> kaso wala naman tayong syota.
Kami lusot ato. Layo ng taba.
<laughs> Yun kasi ang napaka sakit, no, yung tawag dito, wala tayong ka-holding hands. Yan, okay lang yun kasi dadating daw yun sa tamang panahon talaga mga katutoy na magkwan tayo, yung magka-girlfriend dito sa Dubai. So mag two years na ako dito sa Dubai, mga katutoy. Hindi pa ako nagka-girlfriend dito kasi focus kasi ako sa trabaho. Tapos yung pag-uwi ko kasi, no, nag-i-edit ako sa aking mga vlog dito sa Dubai. So si ate natatawa kasi. Yan. So dito tayo, tanungin natin si ate, saan ka sa Pilipinas, te? Yan.
Mindanao ako.
Uy, saan sa Mindanao? Uy, taga Davao mi ba? Oh, si ate taga Jinsan, no? So, Bisaya ka. Oh, Bisaya daw to siya. Daming basura ngayon, no? Sa atin magamit pa to, yung mga ganyan, no? Dito tinatapon lang sa Dubai itong mga ganito. Oh, tinatapon lang. Oh, tingnan mo si nanay, hindi pa na-shoot yung tinapon niya. Hoy, dito ka na naman! Siya to kanina mga katutoy, taga Jinsan. Oh. Yan.
Taga Jinsan daw to, doon kami.
Ila Jeremy.
O, Jeremy. Malapit na tayo sa bahay namin. So, isang liko na lang, bahay na namin. Bila thirty-two. Oh, nag-vlog ako that time, may nag-comment dito sa akin eh. Bila thirty-two daw sila nakatira. So, dito yung nakatira yung nag-comment sa akin. Yung sa aking vlog na naglipat kami, no? Yan. Kuyaw yung kameraman natin. From Cebu. Shout out sa mga Lasaga pamilya dyan sa Cebu. Magandang gabi po. Kami po ay naglalakad ngayon. Alright.